Magandang umaga po. Ito po yung ating update dito sa ating dine in area. Yan, simentohan na po itong ating ground floor. So, yan si Kuya Larry, ang ating chief engineer. Yan yung, ayan. Hanggang dyan po yung taas ng ground floor natin. So, dito muna yung ating pisto kasi ito yung muna ating kaya ng budget. So, soon, pag nakaipon-ipon ulit tayo at may nag-sponsor, baka naman. <laughs> So, gagawin natin third floor to para yung pangatlong palapag, eh, pwedeng tambayan ng mga mag-aaral. Pwedeng gawing, ano yan, yung study lounge. Lounge ba yon yung tawag dyan? Study place, yan. So, sana matapos na tong ground floor natin para makapag, baga komportable na yung ating mga customer. Yan, medyo malaki-laki din to. Ewan ko lang kung anong ilang area to. So, abangan nyo po. Yan po yung ating update, ha, mga kabiknok. Yan. Thank you po. Maraming salamat.